Paano nga ba magiging isang mahusay na content creator o isang vlogger dito sa mundo ng social media? Itong video to guys ay para sa iyo. Kung bago ka pa lang sa pagko-content o pagbablog, ay ito'y tukma para sa iyong pag-uumpisa. Tara, tutorial tayo. Ang pagiging isang mahusay na content creator at o vlogger ay nagtutuon ng pansin sa ilang mahalagang aspeto. Isa na dito yung tiyaga, pagsasanay. Okay guys, kailangan tayo magtiyaga sa pag-edit ng ating mga video at masasanay din tayo nito. Ang pagiging magaling sa anumang bagay ay nangangailangan ng pagsasakripisyo. Okay, sa pag-edit na lang, nagsasakripisyo tayo at pagsasanay, masanay ka sa araw-araw. Huwag matakot subukan ang bagong bagay at patuloy na mag-improve. Sa lahat ng mga ginagawa guys, dapat ma-improve ka araw-araw. Titingnan mo yung video mo, dapat kung anong mali doon, i-improve mo. Yung may kulang ka doon. Pangalawa, pag-unawa sa iyong audience. Dapat mahalaga na maunawaan mo ang iyong target audience. Ano ang kanilang mga interes at pangailangan. Makakatulong ito sa pagpili ng mga tema at format ng iyong content. Kasi guys, dapat malaman mo kung sino nanonood sa iyong video. Ito ba'y ilang taon na sila at anong gender nila. Kasi para malaman mo at magkaka-idea ka kung ano ang isusunod mo na video para hanap-hanapin ka nila. Pangtatlo, kakaiba at mahalagang content. Gumawa ng content na kakaiba at may halaga. Huwag maging kopya-kopya lamang ng iba. Magbigay ng bagong pananaw o kaalaman sa iyong mga manunood. Ito guys, dapat yung informative yung video mo o entertainment, yun lang kasi ang mahalaga dito sa pagko-content. Pang-apat, consistency. Mahalaga ang regularidad sa pag-upload ng iyong content. Ito ay makatulong sa pagpapanatili ng iyong audience at pagpapalakas ng iyong brand. Ito ay mahalaga guys. Dapat regular ka o araw-araw tayo nag-upload o kumbaga in a week may dalawa kayong video sa YouTube. Sa Facebook naman sa Reels, dapat araw-araw tayong nag-upload para makikita ng ating mga viewers na active tayo at hindi sila magsasawa magmanood sa ating mga videos kasi nga kilala ka natin. Panglima, engagement. Makipag-ugnayan sa iyong mga taga-subaybay, sagutin ang mga tanong, komento at feedback. Ito ay nagpapakita ng iyong pagmamalasakit sa kanila. Ito guys, kasi dapat may communication kayo. Para lang din tayo mga friends, mga kaibigan, dapat lagi kayo nagko-communicate sa iyong mga viewers na nagko-comment sa'yo. Ibig sabihin, nagustuhan ka nila dahil sa iyong mga ginagawang video.
Pang-anim, panglabas na pagkahumaling. Kung ang iyong content ay visual tulad ng mga larawan o videos, siguro maganda at malinaw ang kalidad nito guys. Kasi maganda kasi nakaka-attract ka ng mga viewers. Kasi kung maganda yung nakikita nila, lalo na may nature. Tayo sa sarili natin, experiment natin, di ba? Maganda tingnan, mapa-hook ka talaga pag nakikita mo yung maganda yung kalidad ng ating mga video. Kahit man yan nasa mga bukid-bukid lang tayo at layo yung panood mo talaga yung video, di ba? Kaya importante yung kalidad ng ating mga video. Pang-pito, pagiging tunay. Maging tapat sa iyong sarili, huwag magpanggap o magkunwari. Ang iyong tunay na pagkatao ay magpapahayag sa iyong mga content. Okay guys, dapat totoo ka, magsalita ka ng totoo, yung ikaw, yung sarili mo na galing sa puso mo at isip mo. Okay? Dapat yung hindi ka nanggagaya o whatever na kumukuha ka lang ng ibang mga o sa ibang content. Yung ikaw mismo galing sa puso mo, yung gawa mo talaga. Pangwalo, pag-unlad. Magpatuloy sa pag-aaral at pag-unlad, huwag kang matakot subukan ang mga bagong format, technique o platforms para mapanatili ang pagiging kapani-paniwala ng iyong content. Dapat kasi guys, kailangan natin maging creative dito sa pangwalo. Creative tayo, subukan natin mga ibang-ibang mga, di ba may ibang mga ano talaga para magaganda yung mga views natin, ay yung mga video natin, quality natin. Kaya hindi naman siguro paglapag yun, i-try mo din gawin. O, diba? Pang-siyam, pakikipagtulungan. Makipagtulungan sa iba guys, lalo na sa mga taong may kaparehas tayo na interes. Ito ay magbibigay daan sa mas malawak na saklaw ng audience. Ayan. Pag may kapareha na tayo ng mga interes, kumbaga yung gusto mong mag-learn pa ng more o gusto mo na mag-support-supportahan tayo mga kaparehas tayo, mga contentcreator o vlogger, di ba? Ganun ang dapat. Pang-sampu, ayan, pagtanggap ng feedback. Huwag matakot sa feedback, guys. Maging ito man ay positibo o negatibo, ito ay magbibigay daan sa iyong pag-unlad. Kasi kung walang nagsasabi sa iyo kung ano ang mga mali mo, paano ka mag-improve. Ayan guys, dapat kasi pagsabihan din tayo para malaman doon tayo tatayo, doon natin ma-motivate at mabago ang mga bagay-bagay na mali o hindi maganda tingnan sa ating mga video. Ang lahat ng ito, ang pagiging mahusay na contentcreator o isang vlogger ay nangangailangan ng pag-aaral, praktika at dedikasyon sa paggawa ng video, patuloy na maging bukas, pabago at pag-unlad. Yan ang dapat natin gawin. Maging Kumbaga, professional na tayo dito, di ba? Kasi, dedikasyon natin sa paggawa ng ating mga content, ng ating videos. Ayan guys, sana may natutunan kayo sa aking video na to. At sana marami kayong nakuha na idea para gumawa ng iyong mga content. At para tayo'y maging mahusay lahat sa pagdating ng vlogging. At tayo'y lahat, good luck sa ating lahat na tayo'y umaasa na magkakaroon tayo ng maging isang successful na vlogger someday. And guys, salamat sa lahat. God bless us all. And that's all for today's video. Thank you. Bye-bye!